Si Domeng ay isang simpleng mekaniko sa maliit na bayan ng San Rafael. Palaging abala, ngunit nakikita ng lahat bilang mabuting tao. Isang araw, matapos makuryente habang nag-aayos ng lumang kotse, nagising siya na may kakaibang pakiramdam. Nang maglakad siya palabas ng tindahan, napansin niyang tila bumagal ang lahat ng bagay sa paligid. Ang mga tao'y naglakad ng dahan-dahan, ang mga kotse tila gumagapang sa daan at maging ang hangin ay parang tumatagal bago siya tamaan. Ngunit ang totoo, siya ang bumilis ng sobra. Nang mapagtanto ni Domeng ang kanyang bagong kakayahan, sa una'y natuwa siya. Ginamit niya ito sa simpleng mga bagay tulad ng pagtakas sa trapiko o mabilis na pagkuha ng mga bagay sa tindahan. Ngunit hindi nagtagal, natukso siyang gamitin ito sa mas seryosong mga bagay. "Domeng, kaya mo bang gawin yun ulit?" Tanong ni Alvin, isa sa mga tropa niya, matapos niyang biglang mawala sa harap ng mga mata nila. "Kayang-kaya," sabi ni Domeng na may ngiti, sabay takbo sa bilis ng kidlat upang kunin ang pitaka ng isang lasing na tao sa kanto. "Grabe, pre, ang lupit mo," sabi ni Alvin habang hawak na ang pitaka. Nagsimula ang kasamaan ni Domeng sa maliliit na bagay, pagnanakaw ng mga pitaka, paglabas sa mga kainan ng hindi nagbabayad at pagkakaroon ng madaling pera. Kasama niya sina Alvin, Rene at Bebot, ang barkada niyang naging kasabwat sa kanyang masasamang gawain. Isang gabi, sa gitna ng kasiyahan sa kanilang paboritong bar, nakilala ni Domeng si Elisa, isang simpleng babae na may magandang ngiti. Nang una siyang makita ni Domeng, parang bumalik ang normal na bilis ng oras. Napakalambot ng kanyang mga mata at tila ba may kapangyarihang kumalma sa gitna ng magulong mundo ni Domeng. "Sino yung babae?" Tanong ni Alvin habang sumisipsip ng beer. "Mukhang type mo ah." "Oh, parang kakaiba siya," sagot ni Domeng na hindi makaalis ng tingin kay Eliza. Nilapitan niya ito at sinimulan ang kanilang unang pag-uusap. "Hi Domeng," bati ni Eliza. "Madalas ka ba dito?" "Oh, paminsan-minsan. Ikaw?" Sagot Domeng. "First time ko," sagot ni Eliza, ngumiti at nagbukas ng bagong mundo para kay Domeng. Mula sa araw na iyon, naging madalas na ang pagkikita nila. Sa tuwing kasama ni Domeng si Elisa, hindi niya ginagamit ang kanyang bilis. Para sa kanya, tila walang oras. Siya ang tanging babaeng nagpadama sa kanya ng tunay na kapayapaan. Ngunit hindi nagtagal, napasok si Eliza sa madilim na mundo ni Domeng. Isang gabi, matapos ang isang pagnanakaw sa bangko kasama sina Alvin at Bebot, nahuli si Domeng na sinusundan ng sindikatong tinulungan nilang nakawan.
Ang grupong ito ay pinamumunuan ni Lazaro, isang bihasang leader ng sindikato na walang sinasanto. "Domeng, may mga mata na sa'yo si Lazaro," babala ni Rene. "Kailangan na nating maglaylo." Pero binalewala ni Domeng ang babala. Patuloy pa rin siya sa kanilang mga krimen. Hanggang isang araw, ginamit ni Lazaro si Elisa bilang panggipit kay Domeng. "Nakuha namin si Elisa, Domeng," sabi ni Lazaro sa telepono. "Kung gusto mong makuha siya ng buo, makipagtulungan ka sa amin." Sa puntong iyon, naramdaman ni Domeng ang unang takot sa loob ng mahabang panahon. Sa kanyang bilis, dapat niyang kayang iligtas si Elisa bago pa man may mangyari, ngunit hindi niya inaasahan ang kalamidad na sumalubong sa kanya. Nang dumating si Domeng sa warehouse kung saan nakakulong si Elisa, huli na ang lahat. Isang pagsabog ang naganap, at sa kanyang paningin na tila slow motion, nakita niyang unti-unting nawala si Elisa sa harap niya. Walang magawa si Domeng kundi panoorin ang pagkawasak ng babaeng mahal niya. Isang bagay na hindi man lang niya nailigtas sa kabila ng kanyang kapangyarihan. Matapos ang trahedyang iyon, nag-iba si Domeng. Wala na siyang interes sa mga maliliit na krimen. Nagpasya siyang gamitin ang kanyang bilis para linisin ang mga lansangan mula sa mga taong tulad ni Lazaro. Mula sa pagiging magnanakaw, naging tagapuksa ng mga kriminal si Domeng. "Domeng, anong plano mo ngayon?" tanong ni Rene habang nagtatago mula sa mga sindikatong kanilang tinalikuran. "Hindi na ako katulad niyo," sagot ni Domeng. "Simula ngayon, gagamitin ko na ang kapangyarihan ko para itama ang mga mali." Una niyang pinuntirya ang mga tauhan ni Lazaro. Isa-isa niyang tinugis ang mga ito. Sa tulong ng bilis niya, mabilis niyang napagtagumpayan ang mga misyon niyang wakasan ang mga masasamang gawain ng sindikato. Isang gabi, nakilala niya si Gabriel, isang dating pulis na tinanggalan ng lisensya dahil sa pakikipagbakbakan kay Lazaro. "Salamat sa pagtulong, Domeng," sabi ni Gabriel nang iligtas siya ni Domeng mula sa mga tauhan ni Lazaro. "Matagal ko nang gustong pabagsakin ang mga sindikato, pero hindi ko na magawa mag-isa. Kailangan mo ng kakampi," sabi ni Domeng. "Sama ka sa akin." Simula noon, naging magkaalyado si Domeng at Gabriel. Pinagsama nila ang kanilang kakayahan para isabotahe ang mga operasyon ni Lazaro kasama ang iba pang mga kriminal na leader sa syudad. Habang tumatagal, marami pang kakampi ang sumali sa kanilang misyon. Isa rito si Lani, isang hacker na tumulong sa kanila na mahanap ang mga lihim na operasyon ng mga sindikato.
Mayroon din si Carlo, isang dating miyembro ng sindikato na nagtaksil kay Lazaro matapos malaman ang mga madugong plano nito. Kailangang malaman ng lahat ang totoo, sabi ni Lani, habang binubuksan ang mga file na ninakaw mula sa mga server ni Lazaro. Kung makukuha natin ang mga ito, makukulong natin sila. Ngunit hindi naging madali ang kanilang laban. Bumalik si Lazaro na may mas malalakas na kakampi. Si Cardo, isang dating sundalo na may kakayahang magplano ng mga taktika, at si Diana, isang assassin na may kakayahang mawala at muling lumitaw na parang anino. Ibang klaseng laban to, Domeng, sabi ni Gabriel habang tinatanaw ang mga bagong kalaban. Mas malalakas sila ngayon. Handa ako, sagot ni Domeng. Kailangan lang nating magtulungan. Nang malaman ni Lazaro ang lahat ng ginagawa ni Domeng at ng kanyang grupo, napagdesisyunan niyang tapusin ito. Ang lahat ng kanilang mga kaalyado at kalaban ay nagtapos sa isang malaking labanan sa isang abandonadong pabrika. Doon naganap ang huling paghaharap nina Domeng at Lazaro kasama ang kanyang mga tauhan. Akala mo kaya mo akong talunin? Tanong ni Lazaro nang makaharap si Domeng sa gitna ng pabrika. Akala mo rin ba makakatakas ka pa? Sagot ni Domeng na mabilis na umikot sa paligid ng kanyang kalaban. Nagtagal ang laban, ngunit sa tulong nina Gabriel, Lani, Carlo at ng iba pang kakampi, nagtagumpay sila sa pagwasak sa sindikato ni Lazaro. Sa pagtatapos ng laban, nakita ni Domeng na may natitira pa ring kabutihan sa kanyang buhay. Hindi niya naibalik si Elisa, pero natutunan niyang hindi kailangang gamitin ang kanyang kapangyarihan sa kasamaan. Sa kabila ng lahat, nagtagumpay siya sa kanyang misyon, hindi lamang para sa mga nawala ng mahal sa buhay, kundi para rin sa mga taong kagaya niya, na minsang naligaw, ngunit natutong bumangon at itama ang mga mali.